Guys idol, welcome back po sa aking YouTube channel, PARAK Tutorial Video. May nagtanong po sa aking YouTube channel, sinabi niya, "Sir, pwede bang manalo sa isang kriminal na kaso ang isang biktima kahit walang testigo?" Yan po yung ating sasagutin. Unang-una, tandaan po natin, guys idol, na sa kasong kriminal, yung pinaka-quantum of proof is tinatawag na proof beyond reasonable doubt. O ibig sabihin nito, mapatunayan na walang duda o walang pag-alinlangan sa isip ng isang judge sa korte na mayroong nagaganap na krimen at yung nasasakdal or yung accused ay siya yung may sala sa nasabing krimen. At yan ay isang tungkulin na kailangan i-prove ng prosecution. Tandaan po natin, guys idol, na sa bawat desisyon na ginagawa ng judge or ng court is nakabatay po sa mga ebidensya na ipinipresenta sa korte sa pamamagitan ng paglilitis. Ngunit hindi ibig sabihin o nangangahulugan ito na marami pong bagay, testigo na kailangan ipresenta sa korte bilang ebidensya para mapatunayan na mayroong isang krimen at yung nasasakdal is siya yung may sala o maaring mapanagot sa nasabing krimen. Guys idol, tandaan po natin na may mga uri po ng kaso na ginagawa privately at hindi ginagawa sa publiko. Halimbawa nito is yung rape or sexual assault. Hindi kailangan dito yung maraming testigo para mapatunayan na mayroong rape na nagaganap or mayroong sexual assault na nangyari. At yung nasasakdal is siya yung tinuturo na siyang gumawa ng nasabing krimen. Sapat na yung testimony of the victim sa nasabing kaso. Sa madaling sabi, guys idol, ibig sabihin nito, hindi kailangan yung maraming testigo upang mapanalo ang isang kaso. Kahit isa lang na testigo o kahit walang testigo, basta't mayroong isang matibay na ebidensya. Ang kailangan dito is yung kapani-paniwala and the evidence was connected with the crime. Kasi yung tinitingnan dito ng korte or ng judge is the quality of evidence, not the quantity of evidence. So guys idol, maraming salamat po sa panonood and kita-kits po tayo for my next vlog. Bye-bye!